Buenos dias, damas y caballeros. I hope uh, okay na yung signal and uh, uh, mga mic natin. Uh, I hope you're also there na because uh, I'm here. <laughs> Okay, may magagandang developments ngayon sa political front. O no, hindi lang sa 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 government uh, reformist agenda ng President uh, Bo, na, ni President Bongbong Marcos at kung saan uh, ay uh, he ordered, uh, sandali ha, pasensya na, medyo magulo dito sa old house namin. Siyempre, wala naman di, hindi naman malayo tayo sa vlogging office natin sa rest house namin. So, ayusin ko lang para makita nyo yung, yung screen, ha. Pasensya na, medyo uh, kwan, na medyo impromptu to dahil uh, dahil nandito tayo sa sa another meeting dito sa uh, old house namin, uh, building sa Quezon City. At uh, ipe-play ko sa inyo yung uh, yung bagong instruction ni President Bongbong Marcos kay uh, Public Works Secretary Vince Dizon uh, regarding na sa pag pagpapabilis sa filing ng mga kaso ng mga graft cases against sa mga corrupt uh, government officials, uh, lalo na yung involved sa uh, sino, kahit sino man, senador, speaker, Senate President, at bawiin ng gobyerno ang mga nakaw na pera nila. Bawiin uh, as soon as possible. Now na. Now na. O yan, ha? Sana, ha? Sana. Uh, cross our fingers. Sana that will happen very soon. Ha? So i-play natin itong uh, itong press con ni uh, ni uh, ni ni Vince uh, Dizon ng uh, Public Works. Sana klaro, no? Klaro sa inyo dyan.
Dali. Ah, uh, ba't humina signal dito sa isa? Kasi mahalaga ito because uh, this is uh, a uh, positive uh, move on the part of the president. Ha? Positive and aggressive move. Dali, dito na lang sa Net twenty-five.
Nice to see you, ma'am. Nice to see you. Hindi ka, hindi ka tulad ko, ikaw hindi ka tumatanda. Hindi ka tumatanda. Hindi, hindi ka mukha ko. Okay. Sorry, good morning. So, I just have a few announcements to make.
Sana makita nyo, ha? <laughs> Medyo.
Um, it's been a very interesting and long week.
Andali. Baka,
But again, again, I just wanted to reiterate yung instructions ng Pangulo. <clears throat> Lalo na ngayon na ilabas na yung executive order ng uh, uh, Independent Commission on Infrastructure at binigyan tayo ng uh, binigyan ng uh, I C I ng mandato na uh, busisiin ang mga infrastructure projects over the past ten years.
klaro ba yung boses ni, ni Kwan, ni Dizon?
No, hindi lang flood control at hindi lang uh, at mag magano magsaspan ng past ten years, which includes, I think, even the time pa of uh, uh, of PNoy.
Mukhang klaro naman.
No? So, um, we are looking forward to working with the Independent Commission uh, once they are set up. Uh, we will cooperate fully with them. We have already secured the documents here in D P W H Central, and we have ordered securing of documents throughout the country at the regional and district offices um, to prepare for the uh, investigation of the Independent Commission on Infrastructure.
Thank you pala sa Net twenty-five ha, for this video. Net twenty-five.
So, um, handa tayo dyan, no, uh, na makipag-cooperate fully sa I C I kapag ay uh, uh, nagsimula na ang kanilang trabaho. But, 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 in the meantime, na hindi pa nagsisimula ang uh, I C I at hindi pa sila na, na bubuo at hindi pa sila na nagsisimula sa kanilang trabaho, ang utos po ni Pangulong Marcos ay paspasan pa lalo ang pananagot ng mga iba't ibang taong involved sa mga ghost project, substandard projects, na hindi lamang pagnanakaw ng pera ng mga kababayan natin, kung hindi, malaki pa ang ibinibigay na pinsala sa ating mga kababayan.
Go, go, go!
So, ulitin ko, ready tayong mag-cooperate na, pero sa, sa Independent Commission on Infrastructure, pero hindi pa rin tayo titigil sa mga susunod na araw at susunod na linggo sa ating pagfa-file ng mga kaso sa Ombudsman. Maalala nyo kahapon, sinabi ko, una pa lang ito sa marami. And today, I want to let you know that next week, we will be filing the second case.
Baka kasama na si Bonoan.
And this will be a case against those involved in the projects in Oriental Mindoro next week.
Ah,
Okay, so the lawyers and the team are already preparing for the filing of the case uh, for the projects in Oriental Mindoro.
kasama kay si Congressman Panaligan?
Kinausap ko na rin si Governor Bonz Dolor at na-inform ko na siya at siya po uh, ay nagsabi sa akin na sasama daw po siya sa pag-file ng kaso sa Miyerkules next week.
Nga, lagot. Lagot si Kong.
So yun po, no? Uh, we will be filing uh, similar cases, but now against the people involved, both within D P W H and the contractors involved in the Mindoro, Oriental Mindoro projects that we saw for ourselves
Baka si Congressman Panaligan ang first Congressman Mayari. Sandali, maganda itong tanong ni Maps Fan Forever. But kailan ang next vlog sa Views Action Destiny? Good question because ang next vlog could either be twelve thirty or one o'clock. Views Action Destiny. Ang topic, kasi ngayon nag-walk out na naman yung mga estudyante ng, ng U P in protest of uh, itong mga katiwalian na binabanggit ni, ni Vince Dizon. Pagkatapos tuloy, halos araw-araw na nag-schedule ng rally. So, anong magagawa natin, ha? Apart from joining the rally? Yun i-discuss mamaya sa Views Action Destiny, either sa twelve thirty, between twelve thirty to one o'clock. Stay tuned for that. Ha? See you at Views Action Destiny with uh, my wife, uh, si Ann, at si Arisa. Dito rin sa uh, Asia, Asia. Uh, dito rin sa old house namin sa uh, Quezon City. Okay. Uh, uh, it's a date, ha?
nung um, Wednesday, no, last Wednesday. So, uh, yun ang unang announcement. Second announcement, kahapon nakakuha kami ng report galing kay Senator Raffy Tulfo about a
Aba?
official of the D P W H. His name is Attorney Michael Tupas, Attorney for Legal Service.
Mm-hmm.
May report na uh, medyo abusado itong uh, opisyal na ito ng D P W H. Uh, ayaw daw siyang papasukin sa isang gated na subdivision uh, ng isang guard. Nagalit siya, pinagmumura niya yung guard. Tapos binalikan pa niya, may kasama daw na pulis ba? Oh, pinahuli pa yung guard na obviously ginagawa lang naman yung nung guard ang kanyang trabaho. So, I just want to let you know um, that effective today, I have relieved Attorney Tupas of his position.
<laughs> Bilis ah. Bilis ah.
Relieve ko na siya ngayon. Ito, I will give you copies of this relief order that I signed today.
Yan, pati mga abusado, hindi lang mga korap, pati mga abusado.
And I have asked the security guard and the wife of the security guard na, nag, na nagsumbong at nagreklamo kay Senator Raffy Tulfo na mag-file ng official complaint sa D P W H para ma-process na natin yung complaint na yon at para kung totoo yung alegasyon against Attorney Tupas, eh pasensyahan tayo, Attorney Tupas.
Yan. Attorney pa naman.
So we will not tolerate abusive behavior dito sa D P W H.
Legal pa naman.
Kagaya ng hindi natin pag-tolerate ng abusive behavior sa D O T R, sa L T O, sa L T F R B, hindi natin ito tolerate ang mga abusadong mga opisyal ng gobyerno dito sa D P W H. At ito nagsaserve ng warning sa mga taga-D P W H. Kapag may reklamo sa inyo, at ito ay na-validate namin, kung ano yung mangyayari at nangyari dito kay Attorney Tupas, mangyayari din sa inyo. Uulitin ko, rinelieve ko na as today si Attorney Tupas. At uh, sana mag-file po ng complaint by next week yung security guard, yung kanyang asawa, yung kanyang pamilya, at makakaasa sila na aksyonan natin ito ng mabilis. At nagpapasalamat po ako kay Senator Raffy Tulfo. Sir, maraming salamat po uh, sa kanyang Chief of Staff, si Attorney Garreth. Maraming salamat at uh, pinaabot nyo agad-agad sa amin kahapon itong report sa inyo na ito. Ikatlo, um, gusto kong malaman ninyo, kasi marami na rin nagtatanong, no?
Ano ang mangyayari sa mga proyekto? Halimbawa, yung proyekto sa Bulacan, itong proyekto sa Mindoro. Ano mangyayari dyan? Kasi kailangan pa rin yan. Kailangan ng flood control sa Bulacan, obviously. Kailangan ng sabi ni Governor Bonz Dolor, kailangan natin ng flood control sa Oriental Mindoro. So, gusto ko malaman sa inyo na may separate tayong team aparte dun sa mga nagfa-file ng criminal cases dito sa mga proyektong uh, talagang binastos nitong mga kontraktor at ibang kawani ng D P W H na to at ninakaw ang pera ng tao at obviously hindi either walang ginawa o substandard ang ginawa. Nag-assign tayo ng separate team para habulin yung mga kontraktor na binaboy ang mga proyektong ito. So, unang-una, hahabulin natin lahat ng bonds, lahat ng warranties and securities na nasa kontrata nitong mga kontraktor na ito. In-inform ako na para sa mga structure tulad ng flood control, five years pwede silang habulin.
Oh, good.
Meaning may warranty dapat yan. Parang ano, pagka ikaw ay bumili ng ano, ng, uh, ng uh, T V, may warranty yan.
From Duterte administration.
At kailangan yan palitan ng buo kapag sira. So obviously, kung ghost, aba, hahabulin natin itong mga to.
Buo.
Nasa kontrata yan. Ito na yung part ng mga civil uh, uh, obligations, no? Yung kailangan ibalik ang pera ng taong bayan. Isa pa na i-anunsyo ko ngayon, aparte dun sa paghabol sa bonds, sa warranty, sa securities, uh, next week, pupunta po ako, nag-set po ako ng meeting sa Monday ba? Sa Monday, sa Anti-Money Laundering Council. I will meet with the Anti-Money Laundering Council sa Lunes para ma-discuss na natin ang possible uh, freezing and later on forfeiture of assets ng mga involved dito sa grabing pagnanakaw ng pondo ng bayan.
Freezing and forfeiture.
Alam nyo, importante po ito, kailangan kong i-emphasize, dahil hindi sapat yung makulong, hindi sapat yung managot.
Tama. Tama.
Kailangan ibalik ang pera ng tao. Kailangan ibalik ang pera ng tao dito.
Forthwith.
Bilyong-bilyon ang pinag-uusapan natin dito ng mga proyekto.
Forthwith.
Kailangan ibalik yung perang yan. At yan din ang gagawin natin. So lahat ng pa-file natin ng criminal case sa ombudsman, meron niyang kakambal na proseso para ibalik ang pera ng taong bayan.
Goodbye, Rolls Royce.
At yon ang tatlong gagawin natin.
Goodbye, umbrella.
Bonds sa kontrata, warranties and security sa kontrata, at third, Makikipag-ugnayan tayo sa Anti-Money Laundering Council para sa eventual um, freezing at forfeiture ng kanilang mga assets para maibalik ang pera ng taong bayan.
Yan ang forthwith. Yan ang forthwith.
So yun po, no, ang aking tatlong uh,
Yan ang forthwith.
uh, i-anunsyo ngayon. So bago ako tumanggap ng tanong, uulitin ko. Sabi ng Pangulo, bilisan ang pagpa-file ng kaso, sigur- siguraduhin maibalik ang pera ng mga kababayan natin kung
Dali, importante ito. Tanong ni Bituin Quinto. Ibig sabihin ba niyan, eh, ibalik din ang pera ni Marcos Junior ang ten billion? <laughs> Ikaw talaga. <laughs> He, he, he. Alam nyo, uh, may, may vlog tayo late. May vlog tayo. Dumating na ba yan? Food? Dumating na? O sige. Okay, uh, mamaya, Bituin Quinto. Meron tayo, uh, bantayan nyo lang, uh, meron tayo vlog uh, related to that. Sige, five minutes na daw lang tayo. Uh, patapusin natin itong kwan ni Vince sa uh, press con.
taong bayan. So yun po, no, ang aking tatlong uh, uh, i-anunsyo ngayon. So bago ako tumanggap ng tanong, uulitin ko. Sabi ng Pangulo, bilisan ang pagpa-file ng kaso, sigur- siguraduhin maibalik ang pera ng mga kababayan natin. Kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta. Wala tayong sasantuhin dito. Kailangan managot at kailangan maibalik ang pera ng ating mga kababayan. Thank you very much. Uh, I can now take questions.
Okay, so yan ang press con kanina. So maganda yan ha. Uh, sana nga, sana nga. <laughs> Gusto talaga. Although hindi na natin, siguro kalahati lang natin ma-recover yan. Yung mga pera, pati bahay siguro hindi na natin ma-recover dahil na, baka nabenta na o nalagay na sa, sa pangalan ng kapatid. Pero kasuhan niyang kapatid, habulin niyang kapatid. Kung nilagay pangalan ng girlfriend, habulin niyang girlfriend. Ha? Kung lalaki at nilagay sa pangalan ng boyfriend, habulin niyang boyfriend. Lahat yan, habulin. Ha? So, mga kalahati na siguro kasi yung, yung pera, in the first place, ako mis, ako unang sinabi sa inyo na nagpapagawa talaga yan ng mga underground vault. Nagpapagawa talaga yan ng mga condo, extra condo para sa ilalim, meron mga container, vans, doon tinatago yung pera. Pero at least yung mga asset, mahabulan naman. Sana mabilis mag-coordinate sa L T O, mag-coordinate sa sa Bureau of Customs, kagaya yung kina, kina Discaya. Pero sa, uh, ang maganda, there is now a concerted effort by, by all, uh, by all branches of government, by all uh, departments of governments para kasuhan, i-issuean ng uh, lookout bulletin, and then later hold departure order, kasuhan kung non-bailable ang kaso, ikulong, i-freeze yung assets, kina Discaya, frozen na yung assets, and then, uh, and then uh, kwan, i-seize, ibalik yung asset. Ah? So kahit mga one-third, one-fourth lang, importante, makulong sila at maibalik yung ka, na mga, mga bahay, mga kotse, o anuman assets na pwede pa mahabol ng gobyerno. Pati siguro sa mga bangko pwede rin. Kasi pwede rin matrace yung A M L C kung let's say ang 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 one hundred million ang account nila and then suddenly withdraw nila. So pwede pa rin yun, kuwan pa rin yun, ebidensya pa rin yun para habulin sila. Kung kung one hundred million ang pera nila and then naging five thousand na lang uh, nung uh, uh, tina- pinatawag sila sa sa Senado o sa Kongreso, so pwede pa rin habulin yan. Uh, hindi man tayo lawyer, pero sa tingin ko pwede pa habulin yan kasi makikita pa, mahabo, makuan pa rin, matetrace pa rin ng A M L C yung bank record. So again, this is a very good development as of this time. So hanggang dito lang muna tayo kasi mag, uh, magbabanding pa kami sa anak namin na nakatira dito sa condo namin sa Quezon City. And uh, uh, ha- we wish uh, happy lunch to all sa mga dito sa Pilipinas, sa, sa mga abroad, uh, uh, have a hearty breakfast, midnight lunch, and uh, dinner to everyone. So thank you very much for watching. Muchísimas gracias a todos and see you in my next. Oh, by the way, ha, in thirty minutes, siguro mga twelve thirty or one, uh, yung lipat naman kayo sa Views, Actions, Destiny. And kung hindi pa kayo nakasubscribe doon, please do now. Views, Action, De- Actions, Destiny or V A D, V A D. Yun. Uh, uh, doon tayo lalabas mamaya with uh, my wife and with my daughter. So thank you very much for watching, everyone, and see you in my next vlog at twelve thirty or one o'clock.